Noong unang panahon, sa isang lugar na hindi maabot ng karaniwang mata, may isang kahariang nakalutang sa himpapawid. Tinatawag ito ng mga alamat bilang kaharian ng Altheria, isang lugar na binabalot ng mahika, liwanag, at kagandahan. Ang mga kastilyo rito ay yari sa kristal, ang mga punong kahoy ay nagliliwanag sa dilim, at may mga ilog ng liwanag na dumadaloy sa hangin. Ang pangalan ng ating bida ay Elion, isang batang prinsipe na may pusong busilak at may lihim na kapangyarihang hindi pa niya lubos na nauunawaan. Gabi-gabi, nananaginip si Elion ang batang prinsipe ng isang mahiwagang nilalang, isang puting dragon na umiiyak sa gitna ng apoy. Hindi niya maintindihan ang kahulugan nito. Ngunit paulit-ulit itong bumabalik sa kanyang panaginip. Minsan sa kanyang panaginip kinausap siya ng puting dragon ang sabi, "Elion, mahal kong prinsipe, oras na para gisingin mo ang liwanag ng kaharian." Bulong ng dragon sa kanyang panaginip. Isang araw, sa hindi inaasahan ng kaharian ng Altheria, biglang dumilim ang kalangitan. Ang mga puno na dati masigla at kumikislap ay unti-unting nawala ng liwanag. Dumating ang ulap ng kadiliman, isang nilalang na kilala sa pangalang Umbra, ang dating tagapangalaga ng liwanag na pinatalsik ng hari dahil sa kasakiman. Ang layunin ni Umbra na sakupin ang buong Altheria at burahin ang kabutihan sa puso ng bawat nilalang. Ang babala niya sa kabuuang kaharian ng Altheria. Tinipon ng reyna at hari ang mga matatandang pantas ng kaharian. Ayon sa kanilang propesya, tanging ang prinsipe ng liwanag lamang ang makapipigil kay Umbra. Si Elion, bagamat bata pa, matatag ang puso ni Elion. Inihanda na niya ang kanyang sarili upang pigilin ang balak ni Umbra na sakupin ang kaharian ng Altheria sa kadiliman. Kinuha niya ang kanyang mahiwagang baston na gawa sa kahoy ng punong Etheris, at sinimulan ang paglalakbay kasama ang kanyang mga kaibigan. Si Lira, isang matalinong diwata, si Bran, isang mandirigmang lobo na matalino. Si Ori, isang maliit na nilalang na gawa sa liwanag. Sa kanilang paglalakbay dumaan sila sa tatlong pagsubok. Ang unang pagsubok ay ang ilog ng mga alaala. Dito nakita ni Elion ang kanyang mga takot at kabiguan. Natutunan niyang tanggapin ang kanyang kahinaan. Ang pangalawang pagsubok ay ang gubat ng panlilinlang.
Kung saan pinakita kay Elion ang isang huwad na palasyo ng Altheria, isang mundo ng kapangyarihan kapalit ng kabutihan. Tinanggihan niya ito. Ang pangatlong pagsubok ay ang bundok ng hangin. Dito niya nakita ang puting dragon sa kanyang panaginip, nasugatan at nakatali sa kadiliman. Pinakawalan ito ni Elion gamit ang kanyang liwanag. Sa kabila ng pagod at pagsubok na pinagdaanan nila Elion at kanyang mga kasama, bumalik na sila sa kaharian, at doon nakita niya si Umbra na nakikipaglaban sa kaharian ng Altheria. Sa gitna ng labanan sa kalangitan, naglaban sina Elion at Umbra. Nagdilim ang langit, ngunit sa huling sandali, pinagsama-sama ni Elion ang liwanag ng kanyang puso, ng kanyang mga kaibigan, at ng dragon. Isang malakas na liwanag ang lumaganap at nagpaalis sa kadiliman ni Umbra, nagbalik ang sigla ng Altheria. Ang mga punong kahoy ay muling nagliwanag, ang mga ilog ay muling dumaloy, at ang dalawang buwan ay sumilay sa kalangitan. Itinalaga si Elion bilang tagapangalaga ng liwanag. Hindi dahil sa kanyang kapangyarihan, kundi dahil sa kabutihan ng kanyang puso, at sa tuwing may batang ipinanganak na may pusong dalisay, sinasabing naririnig pa rin sa hangin ang awit ng dragon ng liwanag. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa lakas, kundi sa kabutihang kaya mong ipagkaloob sa iba, walang takot na babalot sa iyong isipan basta tapat ang iyong hangarin. Kung nagustuhan niyo ang mga kwento na ibinahagi ko sa inyo, paki-like, share at mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel. Salamat po.